Good morning guys! Karon kay nasa man kaldero eh. Tanggal lang yung gaw. Sa ano? Paano man ni ah? Tara! Kay maglaga ko sa dahon sa sabana guys, dahon og udlot. Dahon og udlot sa sabana ang akong lagaon karon guys. Nakadala kog dahon sa sabana gikan sa bukid. Dara. Medyo na ano na siya oh. Laos-laos na siya. Nakalaga na ko atong isang adlaw karon. Maglaga na sad ko ani. Ako na lang ni siyang hotdon og laga. Ubusin ko na lang siya guys. Para makainom na sad ko og nilaga nga kuan, dahon sa sabana or guyabano leaves. So ako lang sa ni siyang hugasan mga guys. Gawas na ta sa atong mansion. <laughs> Ayan na guys. Wala pa akong ligo ngayon guys. May mga naglalaba pa sa baba. Mamaya na lang ako pag tapos na nilang maglaba. Yung isabaw ko dito mga guys ay yung sa mineral na tubig. Dami-damihin ko na lang yung sabaw niya guys, yung tubig. Okay na yan. Karon napaggan ko sa butin guys. Pero okay na ni siya. Ayan. Okay na yan guys. Palalamigin ko na lang muna ito guys para mamaya pag hindi na siya mainit, pwede ko na siyang inumin.